Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Malamang naranasan o nasaksihan nyo rin sa school yung mga pabidahan o labanan kung sino ang pinaka. Pinakamatalino, pinakamaganda o gwapo, pinakamabilis tumakbo, at syempre yung pinakapaborito ni teacher. Sa trabaho, may kompetensya rin kung sino ang pinakamaagang pumasok, pinakamaraming benta, at ganun pa rin kung sino ang pinakapaborito ng boss. Sa Ebanghelyo ngayon, ang tanong ng mga alagad ay kung sino ang pinakadakila. At nagulat sila sa sagot ni Jesus. Ang pinakadakila ay hindi kung sino ang pinakamaraming napagaling o yung pinakamaraming nahikayat na magsisi at magbago, kundi silang mga mapagpakumbaba. Basahin natin at pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap." Pagnilayan natin, ako ba ay mapagmataas? Ako ba ay abala sa pagiging pinaka sa mata ng mundo? Paano ba ako magiging mapagpakumbaba? Ituloy natin sa ikalawang bahagi ng Ebanghelyo. Sabi pa ni Jesus, "Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang 99 na nanginginain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikagagalak ang isang ito kaysa 99 na hindi naligaw. Gayon din naman, hindi kaloob ng inyong amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Sino-sino ang mga maliliit na ito sa paligid ko, sa aking pamilya, sa aking trabaho? Paano ako tinatawag ng Diyos para kalingain at pangalagaan sila? Yan, kaibigan, ang dalawang paalala at paanyaya sa atin ngayon. Maging mapagpakumbaba at maging mas mapagkalinga sa mga maliliit, mga aba, yung mga kawawa sa ating paligid. Yan ang ating daan tungo sa kadakilaan. Yan na ang ating pinakapagsikapan at hindi na ang yaman at yabang. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang iyong mga contacts tungo sa landas ng pag-asa.